He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa gitna ng malakas na ulan, nakaluhod si Althea habang yakap-yakap ang batang matagal na palang bahagi ng kanyang puso. Unti-unti siyang tumingin sa langit, ramdam ang bigat ng lahat ng sugat, kasabay na init ng bagong pag-asang dumadaloy sa kanyang mga bisig. Huminga siya ng malalim, hinaplos ang buhok ng bata, at sa wakas ay marahang nagsalita. "Hindi na kita iiwan kahit anong mangyari." Napapikit ang bata, mahigpit na kumapit, at sa maliit nitong tinig ay narinig niya ang salitang pumawi sa lahat ng kanyang pag-alinlangan. "Salamat, Nanay." Sa di kalayuan, tahimik lamang na nakatingin ang lalaki, basang-basa ng ulan, habang pinagmamasdan ang muling pagkabuo ng dalawang pusong matagal niyang pinaghiwalay. At sa harap ng lumang simbahan, sa ilalim ng mga ilaw ng Quiapo, dahan-dahang bumangon si Althea, bitbit ang bata sa kanyang mga bisig, hindi bilang alaala ng sugat, kundi bilang sagot sa lahat ng dasal at bawat patak ng luha. Habang naglalakad sila palayo, nakasunod lamang ang lalaki, walang kasiguraduhan kung may lugar pa siya sa mundong binuo nilang mag-ina. Ngunit sa tibok ng puso ni Althea, malinaw ang sagot. Ang bawat luha na kanyang iniyak ay humantong sa isang yakap na kailanman ay hindi na niya bibitawan. Sa bawat patak ng ulan, may kasabay na patak ng luha sa mga mata ni Althea. Nakatingin siya sa lumang simbahan ng Quiapo, tila hinahanap ang sagot na matagal nang nakatago sa mga panata at dasal. Sa kanyang dibdib, bumabalik ang bigat ng mga tanong, bakit iniwan siya ng taong nangakong hinding-hindi siya pababayaan? Habang nakatayo siya sa gitna ng nagmamadaling tao, tila humihinto ang oras at ang mundo'y umikot lamang sa alaala ng isang pangako na hindi natupad. "Sa bawat luha ko, ikaw lang ang sagot," bulong niya, mahina, na parang tinatangay ng hangin. Ngunit sa pag-ikot ng kanyang paningin, nakita niya ang isang pamilyar na anino sa kabilang panig ng kalsada. Isang mukha na akala niya ay hindi na muling magpapakita. Ang tibok ng kanyang puso'y bumilis, hindi niya alam kung dapat siyang lumapit o tumakbo palayo. Bakit narito siya? Bakit ngayong muli na namang gumuguhit ang sakit sa kanyang puso? Sa bawat hakbang ng taong iyon papalapit, mas lalo niyang nararamdaman ang apoy ng tanong na matagal nang hindi nasasagot. Dala ba nito ang katotohanan na matagal niyang hinahanap? O panibagong sugat na muli niyang kailangang pagdaanan? Ang paligid ay tila naglaho, ang ingay ng Maynila ay unti-unting natabunan ng kaba at takot sa kanyang dibdib. At nang magtama ang kanilang mga mata, may bitbit itong lihim na hindi niya kayang basahin. Ngunit sa gitna ng katahimikan, isang salita lang ang lumabas sa labi nito. "Althea." Parang kumulog sa pandinig ni Althea ang simpleng pagbanggit ng kanyang pangalan. Nanginginig ang kanyang tuhod, pilit na pinipigilan ang sarili na huwag masira ang matagal niyang itinayong lakas. Hindi siya makapaniwala na naririto muli ang taong nagwasak ng kanyang mundo.
"Bakit ka bumalik?" Mahina ngunit puno ng galit ang tinig niya. Ngumiti ang lalaki, ngunit hindi iyon ngiti ng kasiyahan kundi ng isang taong may dalang bigat ng kasalanan. "Dahil may hindi pa ako nasasabi sa'yo," sagot niya, mababa at mabigat, na tila nagkukubli ng isang lihim na kay tagal nang inilihim sa kanya. Pinilit ni Althea na iwasan ang kanyang mga mata, ngunit parang may kuryente na pumipigil sa kanya na lumayo. Sa gitna ng dumadaang jeep at tricycle, tila silang dalawa lang ang magkausap sa buong mundo. "Matagal kitang hinintay at matagal mo rin akong pinaghintay," bulalas ni Althea, halos pabulong, ngunit puno ng sakit ang bawat salita. Lumapit pa ang lalaki, halos magdikit na ang kanilang mga anino sa ilalim ng mga ilaw ng Quiapo. "At sa bawat araw na nawala ka, may tanong akong pilit na sumasakal sa akin," dugtong ni Althea, nangingilid ang luha sa kanyang mga mata. "Bakit mo ako iniwan sa araw na pinakakailangan kita?" Napalunok ang lalaki at sa unang pagkakataon ay nakita niya ang pagbitaw ng tapang sa mga mata nito. Ngunit bago pa ito makasagot, isang matinis na sigaw mula sa gilid ng kalsada ang biglang gumising sa kanilang dalawa. "Kuya! Huwag kang lalapit sa kanya." Napatigil si Althea, mabilis na lumingon, at doon niya nakita ang isang batang babae na nakatitig sa kanila. Mga mata na tila kakulay ng kanya mismo. Nang tumama ang liwanag ng poste sa mukha ng bata, parang gumuho ang lahat ng iniingatang lakas ni Althea. Nanlaki ang kanyang mga mata at ang paghinga niya ay tila nabitin sa ere. Hindi siya makapagsalita, hindi makakilos, parang natuluyan siyang napako sa kinatatayuan. Ang bata'y nakatayo roon, nanginginig, hawak-hawak ang isang maliit na rosaryong tila luma na sa tagal ng panahon. "Kuya," muling tawag ng bata, ngunit ang mga mata nito'y nakatuon kay Althea, puno ng pagtataka at pagkalito. Anong ibig sabihin nito? Halos mapasigaw si Althea, nakatingin sa lalaki ng gayo'y hindi makatingin ng diretso sa kanya. Ang tibok ng kanyang puso'y bumibilis, parang sasabog anumang oras. "Althea," mahina ang tinig ng lalaki, nanginginig, parang isang tao na matagal nang gustong aminin ang katotohanan ngunit natatakot sa magiging kapalit nito. Si Althea ay napaatras, hawak ang kanyang dibdib, hindi malaman kung ito ba'y bangungot o isang matagal nang tinatago na kasinungalingan. "Sabihin mo sa akin, bakit magkapareho ang mata namin?" Ang paligid ay tila naglaho muli, ang mga tao ay nagpatuloy lang sa kani-kanilang lakad, ngunit sa kanya, parang siya lang ang naiwan sa isang mundong puno ng tanong. At nang mapatingin siya muli sa bata, marahang bumigkas ito ng salitang nagpasalubong ng panginginig sa kanyang buong katawan. "Nanay!" Parang tinamaan ng kidlat si Althea sa salitang iyon. Nanlabo ang kanyang paningin, hindi niya alam kung dahil sa luha o dahil sa bigat ng katotohanang unti-unting bumubukas sa harap niya. "Anong sinabi mo?" Nanginginig niyang tanong, halos hindi makalabas ang boses sa kanyang lalamunan. Lumapit ang bata, mahigpit na hawak pa rin ang rosaryo, at mas malinaw na inulit ang salitang iyon na tila isang sibat sa kanyang puso.
"Nanay!" Napaluhod si Althea, hindi niya alam kung yayakapin ba niya ang bata o tatalikuran ang lahat ng naririnig niya. Hindi, hindi pwede, bulong niya, nanginginig ang mga kamay habang nakatingin sa lalaki na ngayo'y nakayuko, tila tinatanggap ang bigat ng kanyang pananahimik sa lahat ng panahong lumipas. "Sabihin mo sa akin kung anong nangyayari," sigaw ni Althea, puno ng puot habang dumadaloy ang luha sa kanyang mga pisngi. Lumapit ang lalaki, nanginginig ang tinig, pilit na lumalaban sa bigat ng kanyang konsensya. "Althea, matagal ko nang gustong sabihin sa'yo, pero natakot ako, natakot akong mawala ka." Lalong bumilis ang pintig ng puso ni Althea, halos mabingi siya sa tunog ng sarili niyang dugo sa kanyang tenga. At bago pa man niya marinig ang kasunod na salita, biglang humawak sa kamay niya ang bata. Mainit, maliit, at puno ng inosenteng pag-asa ang haplos nito. At sa sandaling iyon, parang sabay-sabay na sumabog ang lahat ng tanong na matagal niyang pilit inilibing sa kanyang puso. Halos hindi makahinga si Althea habang nakatingin sa maliit na kamay na nakakapit sa kanya. "Bakit ganito?" bulong niya, halos hindi marinig sa ingay ng mga dumadaang jeep at nagtitilamsikang ulan sa kalsada. Ang bata'y nakatitig sa kanya, mga mata nitong kasing lalim ng mga alaala na pilit niyang kinalimutan. "Sabihin mo na," sigaw niya sa lalaki, nanginginig ang tinig at puno ng luha ang kanyang mga mata. Huminga ng malalim ang lalaki at sa unang pagkakataon, nagtama ang kanilang mga paningin, hindi na may pagtatago, kundi may bigat ng katotohanan. "Althea," mahina ngunit malinaw ang bawat salita na lumabas sa kanyang labi. "Siya ang anak natin." Nanginig ang tuhod ni Althea at halos mawalan siya ng balanse sa bigat ng mga salitang iyon. Parang biglang bumalik lahat ng alaala, ang mga gabing magkasama sila, ang mga pangakong binitiwan sa ilalim ng mga ilaw ng Maynila, at ang araw na bigla na lamang siyang nawala na walang paliwanag. Hindi, hindi totoo, yan," nanginginig ang boses niya, pilit na umuurong, pero lalo lamang kumakapit ang bata sa kanyang kamay. "Nanay," mahinang tawag muli ng bata, at sa pagkakataong iyon, naramdaman niya ang init ng luha na bumagsak mula sa pisngi nito, diretso sa kanyang balat. Sa gitna ng ulan at ingay ng syudad, natigilan si Althea. At sa loob-loob niya, isang tanong na mas matalim pa kaysa sa lahat ng sakit na kanyang dinanas ang unti-unting gumising. Kung siya ang tunay na ina, bakit walang nagsabi sa kanya? Nanginginig si Althea, hawak ang kamay ng bata na tila humihingi ng yakap na matagal nang ipinagkait sa kanya. "Bakit mo itinago sa akin?" halos pabulong ngunit puno ng apoy ang tinig niya, nakatutok sa lalaking minsang minahal ng buong pagkatao niya. Napapikit ito, tila handang tanggapin ang anumang kaparusahan mula sa kanya. "Dahil noong araw na iniwan kita, akala ko iyon ang tanging paraan para protektahan ka," sagot niya, at bawat salita'y parang patalim na muling lumalagos sa sugat ni Althea. "Protektahan ako. O iwanan ako," singhal niya, at sa unang pagkakataon, hindi niya napigilang tuluyang bumuhos ang kanyang luha. Niyakap siya ng bata, mahigpit, parang natatakot na mawala siya muli. At sa yakap na iyon, may kakaibang init na unti-unting pumapawi sa ginaw ng kanyang kaluluwa. Para bang may boses sa loob niya na nagsasabing, ito ang sagot sa lahat ng dasal at luha na kanyang iniluhod sa simbahan ng Quiapo.
Ngunit kasabay ng pagkilala, dumating ang bigat ng tanong na hindi niya kayang sagutin sa isang iglap. Kaya ba niyang patawarin? Kaya ba niyang tanggapin ang batang ito bilang patunay ng lahat ng kasinungalingan at pananahimik? O ito rin ang magiging sugat na muli niyang dadalhin habang buhay? Habang bumubuhos ang ulan at nagdidilim ang paligid, nakatayo silang tatlo sa gitna ng kalsada, isang ina na ngayon lang nalaman ang katotohanan, isang bata na uhaw sa pagmamahal, at isang ama na ngayo'y nanginginig sa pag-asang mapatawad. At bago pa siya makapagpasya, biglang dumating ang isang boses mula sa likuran na pumunit sa katahimikan ng gabi. "Althea, huwag kang maniwala sa kanya." Parang kumidlat sa gitna ng dilim ang boses na iyon. Dahan-dahan siyang lumingon at doon bumungad ang isang matandang babae, basang-basa ng ulan, ngunit matalim ang tingin na nakatuon sa lalaki. "Aling Rosa," halos hindi makapagsalita si Althea, sapagkat iyon ang kapitbahay nilang matagal nang nag-alaga at nag-aruga sa kanya matapos siyang iwan noon. Lumapit ang babae, mahigpit na hawak ang payong na kahit basag na ay pilit pa ring sumisilong sa kanila. "Matagal ko nang gustong sabihin sa'yo ang totoo, anak," nanginginig ang boses ni Aling Rosa, "pero pinakiusapan niya ako, pinakiusapan niya akong manahimik." Napalingon si Althea sa lalaki, galit at pagkasuklam ang biglang umalab sa kanyang dibdib. "Anong ibig niyang sabihin? Ano pang tinatago mo sa akin?" sigaw niya, habang patuloy na kumakapit sa kanya ang bata na tila ayaw siyang pakawalan. Nanlumo ang lalaki, halos hindi makatingin, ngunit hindi na nakapaghintay si Aling Rosa. "Hindi lang ang pagkawala niya ang ipinagkait sa'yo, Althea," maingat ngunit matindi ang tinig ng matanda, "pati ang anak mo, ipinagkait niya rin." Parang biglang nawala ang lahat ng ingay sa paligid, tanging tibok na lamang ng kanyang puso ang naririnig niya. "Anak ko," mahina niyang ulit, halos hindi makahinga, habang dahan-dahang bumaling ang kanyang paningin sa batang mahigpit na nakayakap sa kanya. At sa isang iglap, unti-unting lumitaw sa kanyang alaala ang mga gabing puno ng sakit, ang umagang ginising siya ng pagkawala, at ang mga taong nagsabing wala siyang iniwan, kundi luha at pangarap. Ngunit ngayon, nasa kanyang harapan ang sagot na pilit niyang hinanap sa bawat dasal, sa bawat gabi ng pagluha. At bago pa man niya masambit ang susunod na salita, biglang humakbang ang bata, tumingin sa kanya ng diretso, at mahinang bulong ang lumabas sa labi nito. "Nanay, wag mo akong iwan ulit." Tumulo ang luha ni Althea, hindi niya napigilan ang panginginig ng kanyang mga kamay habang mahigpit niyang niyakap ang bata. Sa init ng yakap na iyon, parang napawi ang lahat ng gabing ginugol niya sa pagtanong kung bakit siya nag-isa, bakit siya iniwan, bakit siya walang kasagutan. Ngunit kasabay ng ginhawang iyon ay sumulpot ang apoy ng galit, galit sa taong nasa harapan niya, na siya ring dahilan kung bakit ngayon lang niya natagpuan ang sagot sa kanyang mga luha. "Bakit?" Halos mapunit ang kanyang tinig sa tindi ng emosyon, "Bakit mo itinago ang anak ko sa akin? Ilang taon akong lumuhod sa altar, nagdasal, naghanap ng sagot, samantalang nasa iyo lang pala ang lahat." Napaluhod ang lalaki sa harap niya, basang-basa ng ulan, nanginginig, ngunit wala ni isang salitang lumabas kundi ang pag-iyak na matagal na niyang pinigilan. "Althea, patawad," iyon lang ang kaya niyang sambitin, paulit-ulit, parang sirang plaka na hindi kayang ipaliwanag ang bigat ng kasalanan.
Si Althea ay lumingon kay Aling Rosa, umaasa ng kasagutan, ngunit nakita niya ang parehong lungkot sa mga mata ng matanda. "Anak, may mga bagay na hindi natin kayang baguhin," mahinang wika ng matanda, "pero nasa iyo ang desisyon kung kaya mong patawarin o hindi." Lalo pang humigpit ang yakap ng bata sa kanya, at sa mga mumunting tinig nito, naramdaman niyang unti-unti siyang hinahati ng dalawang mundo, ang galit na nais sumunog sa lahat, at ang pagmamahal na unti-unting gumigising sa kanyang puso. Sa ilalim ng ulan, sa harap ng simbahan, at sa gitna ng mga taong walang pakialam sa kanilang kasaysayan, naroon siya sa pinakamahirap na tanong ng kanyang buhay. Pipiliin ba niya ang sugat ng kahapon, o ang yakap ng isang batang ang bawat luha ay tila kasagutan sa lahat ng kanya ring naging luha?